Habang tumatagal, nag-uusap pa rin po kami at dumating po sa punto na nanligaw po sa akin si Boy Tapang. Ikukwento ko po lahat ng mga totoong nangyari.
Trending ngayon sa social media. Babaeng pinagseselosan ni Cherry White nagsalita na. Usap-usapan ngayon sa social media ang babaeng pinagseselosan ni Cherry White. Matatandaang kamakailan ay nagsalita ito matapos tawagan umano siya ni Cherry White at pagmumurahin at sabihan ng masama. Pagsasaad pa niya, pinapunta umano siya ni Boy Tapang sa hotel upang gumawa ito ng content. At hindi niya umano inaasahan. Kinabukasan ng madaling araw ay pinagmumura na umano siya ni Cherry White at nakatanggap ng hindi magagandang salita. Ngayong araw naman ay nagsalita ito patungkol umano sa panliligaw ni Boy Tapang sa kanya. Pahayag pa niya, nagsimula umano silang mag-usap ni Boy Tapang noong November. At nag-uusap na umano sila at dumating sa punto na nanligaw na umano ito sa kanya. At inaya umano siya na mag-collab silang dalawa. Unang-una, pumunta ako ng Cebu para sa promotion. May kumuha sa akin doon na isang sikat na gadget store sa Cebu para kunin ako. Dahil magkaibigan kami ni Boy Tapang, kinausap ko siya. Ako na mismo ang nag-chat sa kanya. Habang tumatagal, inaya ako ni Boy Tapang na mag-collab. Pumunta naman ako doon. At siya po ang nag-isip ng gawin naming content. Pero bago namin ginawa yung content na yon, sinabi ko sa kanya na baka magalit si Cherry White. Pero ano ang sabi niya? Hindi, hindi daw po siya magagalit. Kaya nag-agree ako. Ginawa ko po. Nang matapos ma-upload, madaling araw, 2 a.m., tumawag sila. Pero hindi ko sinasagot. Noong sinagot ko, ang bungad sakin ay pinagmumura ako. Sobrang nakakalungkot lang dahil bigla akong mumurahin ng hindi ko alam ang dahilan. Sasabihan ako ng malandi. Sa buong pagkatao ko po, ay ngayon ko lang naranasan yung ganitong sitwasyon. Actually po, ayaw ko ng gulo. Ayaw na nila ipapapost yung video. Pero bakit? Walang mali sa ginawa ko. Unang-una sa lahat, sino ang nag-isip ng content na yun, di ba si Boy Tapang? Sino ang nag-ayang makipag-collab? Di ba si Boy Tapang? Kaya wala akong mali doon. Tapos ngayon mumurahin ako at sasabihan ng malandi. Sa ngayon ay hindi pa nagsalita si Cherry White at Boy Tapang, pero pinapabura na ni Boy Tapang ang kanilang vlog na kung saan ang kanilang pag-collab. Matatandaang kamakailan ay inireveal ni Boy Tapang ang pagmamahalan nila ni Cherry White at naging usap-usapan nga ito. Nasa Maynila pa umano si Cherry White ay nag-uusap na umano sila ni Boy Tapang. Matatandaang kamakailan ay tuluyan ang pinutol ni Cherry White ang tambalan nila ng dating ka-love team na si Asian Pacboy. Maraming netizens naman ang hindi nagustuhan ito. Dahil inagaw umano ni Boy Tapang si Cherry.